Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong October 9, 2024. Ayan, at sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa October. Ayan, 10. At 9 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po natin yung mga numero natin dito. 1 plus 0 is 1, 0 plus 9 is 9, at 2 plus 4 is 6. At sa bandang gitna din po, add lang natin. 1 plus 9 is 10, at 9 plus 6 is 15. Ganyan din po sa bandang baba. 10 plus 15 is 25. Yan po yung ating unang numero. Meron tayong 25. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. 1 plus 9 plus 6 is 16. Yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong 16. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng-pwede na rin po natin yung tayaan. 25, 16 or 16, 25. Ayan mga idol, pwedeng-pwede na po yung kombinasyon natin ito. At 2 digits po yung number natin. Ganun pa rin kagaya ng dati. Sinisimplify muna natin yan bago natin isumada. Unahin po natin ng 16. 1 plus 6 is 7. At sa 25 naman, 2 plus 5 is 7. Parehas lang po sila ng sumada, kaya isang numero lang po yung nakuha natin dito. Ito lang pong 7. At yan lang din po yung ating isusumada ngayon. At ayan mga idol, isumada natin ng 7. Kunin muna natin yung 16. O kaya naman ito pong 25. Kahit alin po sa dalawa ang mauna ay pwede po. Ayan, unahin na lang po natin ang 16. Sumada 16. 1 plus 6 is 7. At itong 25. Sumada 25. 2 plus 5 is 7. At pwede rin dyan ang 34. Sumada 34. 3 plus 4 is 7. Ayan, yan po yung mga numero naman po natin nakuha sa ating sumada para po ngayong October 9. Meron po tayong apat na numero dito na pwede natin pong pagpilian. Yan, rumble lang po natin sila. Meron tayo ditong 7, 16, 25, at 34. Ayan mga idol, sa mga numero yan, rumble lang po natin, pipili lang po tayo. At dun sa ating sample naman, tingnan natin dyan yung 34, 34 and 17, 34 and 16 pala, sorry. 34, 16. Then 7 and 25.
Then 16, and 7. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample na nakuha sa ating pong sumada para po ngayong October 9. Meron tayong 34, 16, 7, 25, at 16, 7. Ayan mga idol, sa mga sample natin yan, ayan, pwedeng pwede pong matayan itong mga to kung okay lang po sa inyo. Pwede rin po tayong kumuha pa o magdagdag pa kung may mga kombinasyon pa po tayong nagustuhan dito sa mga naka-encircle po nating mga numerong yan. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong October 9, 2024. Maraming maraming salamat po.